Kumusta mga boss, sa mga subscriber natin dyan at sa mga napadaan sa ating YouTube channel, kumusta sa inyo? So ngayong araw ay may ipapakita lang akong speaker. So customer ko to, kung kaya ko pa ba daw itong remedyohan. So ito yung speaker niya mga boss. Bale galing pa itong Manila mga boss at may box ito. Ang problema nito, yung labor daw ay inano na lang, anong tawag doon sa Tagalog, hinagis na lang, or sa Bisaya pagibundak ra yung speaker, eh, yung speaker box niya. So ito siya. So bago tayo magsimula, please pakipindot naman ang subscribe button dyan. So yan, simula na tayo, wala na intro intro. So ito po yung speaker natin mga boss. So customer natin to, galing Manila. Bale yung box niya ay nakahalimaw box siya. So parang binarko yata siguro niya. Ang problema nito ay ito siya mga boss. So bagong bago yan. Oh, bagong bago pa. Ang problema niya ay ito. Grabe. Mm. So yan. Yung labor daw ay hinagis na lang yung box, yung halimaw box nga na D fifteen. So yan yung ginawa ng labor ng barko kasi binarko daw to. So yan yung ano, <laughs> tinanong niya, tinanong ng customer natin kung kaya ko pa ba daw remedyohan. So sabi ko hindi, kasi manipis yung basket frame niya. So yan ito, manipis yan. So yung paraan na lang nito ay palitan tong basket niya. So manghahanap tayo ng basket basket frame na luma or bago kung mayroong tin mayroong mayroon sa online. So yun lang. So or maghanap tayo ng lumang D fifteen na speaker na ganito. So yun. So ito yung ano, it, it, ito yung risgo talaga pag ano, pag magbiyahe ng malayo at saka hindi mo talaga pina hindi mo talaga tinitingnan yung box mo, speaker. Ito kasi nasa yung box nito ay halimaw box. So nakaload ito sa halimaw box. So D fifteen ito. So yan, bagong bago pa yan. So ito pala yung brand niya at yung master. So bagong bago pa yan. So sayang naman, no. So yan yung risgo kapag ibiyahe ng malayo yung box tapos hindi hindi mo tinitingnan yung nagbubuhat. <laughs> So ano na lang sa sulok, yo idamok na lang. So yan, sana may ano tayo dito, may nakuha kayong idea na malaki talagang risgo pag ibiyahe yung speaker at saka box kasi mabigat yon. So yun, salamat sa pag-subscribe. Salamat.